Ah, guys, ito ang bracelet. Oh. Ang ganda nito, ang kapal. Maganda rin ang presyo.
Oo. Siyempre.
<laughs> So, ilang K to? 18K.
Dozochi.
Right? 18?
Yes, 18 karat.
Okay. Marunong din siya magtagalog. Ito pala si...
Siyempre.
Ano pangalan mo?
Hussein, Hussein, Hussein.
Jose?
Hussein.
Jose.
Yes.
<laughs> Ayan. So, check mo nga kung magkano ito.
So, 2,500.
<laughs> Ayan. So, saan makikita?
7.56 gram.
7.6 siya, guys. So, ang tanong ng lahat, magkano per gram?
Ito, I say like that. Tingnan mo. With tax 2 27.
Oh, with tax, 27.
Yeah, but no need tax. Give me ganyan. Only 2150 riyal.
So, this one is
21 2150 riyal.
discount.
Oo.
So, because 27, ay yeah.
2625, yeah.
So, ngayon ay naging 2150 na lang siya.
2150. I give more discount, no problem.
So, pwede pa itong mababa. <laughs> Oo, pwede.
Maybe if
Para yan. Oh, nasa mapag-uusapan daw yan kasi, guys.
yeah, if gold become baba, you know now gold
Kaya, pwede para matawaran yan.
yeah.
Diba? Dahil dito. Ang kapal niya, oh. Ayan. Dito lang yan sa...
Huh?
Anong pangalan ng shop mo?
Warud, Warud, Warud الريف.
Warud. Ayan. Pakita natin yung logo. Ayan, oh. Warud Alrep. Yan ang pangalan ng shop niya. Dito lang yan sa Bellagio Mall 7. Sa? <laughs> Okay, Hussein.
Salamat.
Thank you.
Welcome. Salamat.
Ayan, marami pang mga pagpipilian kayo dito ang bracelet. Oh.
Oh, sige, sige.
Ayan. Ito rin, oh, meron pa dito. Mga bangles na yan. Ito, mga rings. Yung pang weddings. <laughs> Mga pang fashion.
ما في.
Ayan, ang mga necklace.
هذا قلب كبير هو، انت قلب صغير، هذا هندي قلب صغير.
Ayan. Basta dito daw guys, mabibigyan pa kayo ng discount. Bukod na sa diniscount na kayo, mabibigyan pa kayo ng mababang discount. Tama!
Siyempre, tama yan. Sige, sige.
<laughs> Ayan. So, hanapin niyo si Hussein.
Yeah.
<laughs> Okay.
Sige.
Thank you.
Salamat.
Bye-bye.
Bye-bye.